I've been thinking about myself today.
Yun mga kabayan, ayan. Sinalang natin yung binalot natin spring roll kanina. Ayan. Oh, meron ng isang salang. Ayan. Pangalawang salang.
Pangalawang salang ng mekos-mekos ni Insan. Iyan po, oh.
Ito po ang mekos-mekos ni Insan.
Attack!
Yun mga kabayan, uh, ngayon nga pala ay uh, Sunday. Ngayon nga pala ay day off namin. So, papakita ko sa inyo kung paano kami mag day off dito sa Malta. Yo! Paalis na kami. Yo! <laughs>
Yes. Lalarga na mga gwapings. Lalarga na mga gwapings.
Wow! <laughs> May ulam ah.
Amoy lumpia. Lumpiang minekos-mekos.
Nangangamoy. Nangangamoy lumpia.
Oh, what's the glory in living?
Tapos si medyo ganun ganun. Three minutes. Yo. Yo. Yo.
From Baricha going to San Juan.
Yo.
Ayaw! Attack! Attack! Alright!
Oh, nabutan tayo ng red light. Yung ano, yung susod.
Yan.
Oh, nabutan na naman ng stoplight na naman.
Alright, stop light na naman. Stop na naman, mga kabayan.
Binalik mo pa yun mga nagabang ng bus. Atay sa'yo.
Two minutes na pagdag na. Oh.
Ayun, ang kumpare ko, nakagitna sa highway. Ah.
Pero hindi na ako tayo bumalik. Aabutan ko sana kayo doon sa bus stop. Doon, para doon na kayo lumiko eh.
Ayan. Naglakad ko.
Ay, sarap naman.
Ah, daanan na namin.
Sino?
Ang kumpare namin, kumpare naming
Pinakamatinik
Tanginang yan. Wala nga ako pera-pera, kaya nga ako nagpunta pa ng sementeryo.
matinik at guwapo.
Puta na. Puta na pa ako.
Ano ba yan? Ano mo, nagdadrive ako.
Galing pa sa Sicily eh. Ano, kaya hindi ako binayaran kahapon ay.
Ah.
Wala akong pera-pera. Sa pulay pera ko, sabi ko kay Mike. Ayun.
Well pala, may kwarenta ka.
<laughs> one forty lang ang pera ko, puta.
one forty cents.
Oo, oh, one euro forty cents. Tapos sampo.
Well,
Ay kanina, kahapon, kinansel. Kanina. Patay ka ako, hindi ako mapayaran ka ako sa linis ko sa sasakyan ah. Buti kanina.
ah.
O sige, punta na tayo mamaya alas kwatro. Gano'n, sabi niya. O sige ma'am. <laughs> Nagdigdig ako doon ng ano, yung parang nicho. Tinagkal ako ng damo. Wala lagi ka akin.
Ayos lang yun, kumita ka naman.
Ay, alangan di ko ka.
Pwede, pwede dito.
Oo.
Kahit hindi na ka, wala namang stoplight dito. No?
Wala. Kakoy, puta yun.
Okay. Yung mga kabayan. Dito na kami.
Ha?
Yan na.
Ikaw?
Dito na tayo.
Kasama ko kayo sa bahay. Oo,
Dito na kami sa aming destinasyon, mga kabayan. Yan. Bitbit na nila ang lumpia. Alright. Nagse-set up na.
Marami at ng...
<laughs> Nang makarami.
Marami ang talo.
Yo. Set up na. Okay. Aboy.
Ano ito yung kay?
Aboy, bibilang na ng bolilyo.
Alin?
Ah. Doon lang yung tumama sa kwadro.
Thank you. Thank you, thank you. First ball, forty. Sa letra ng N, forty.
Wala! Anong kabilis naman ang kamay ko?
Ay, sa letra ng G, Bombay, pautang, five six.
Ano?
Pag tinaas na yan card, pre, alam na yan, magpapalit.
Okay. Sa letra ng O, seventy-four, seventy-four.
Magulo si Mike, nakatingin lang.
Magulo bigla, gano'n. Tangina, sa letra ng O na naman, sixty-two. Puta, nagpalit pa ako.
Wala ko.
Ano na naman ang
Isang bola na ito.
Sa G.
Five, five two.
Ayun. Ay, sa O pala.
Puta.
sixty-five.
Yan lang.
Wala na, sixty-six.
Daming talo.
Oo, oh,
Wala, wala, wala akong ano eh.
Tangay na naman. Sa letra ng B, birthday ng magkumpare, eleven.
Sabi!
Ah, meron ako.
Ten.
Madalas yun. Nagkaisa na.
Sabi! Uno, may kasamang kwatra.
Hmm, lumabas yung katorta.
Araw ng mga puso.
Sipsipa naman ang uso.
Nakapuro na siya.
Sa I, nineteen.
Ayun na, oh. Ayan. Wala. Sa I na naman, twenty-one. Sa B, four.
Walang tantos.
Sino sa tomorrow?
Madalas yung, madalas yung
Sa G, five nine.
Ayun, nagkaroon ng isa. Ayos.
Sa N.
First ball. thirty-four.
Nako po.
Meron naman, nakakatuntos naman. Tapos hindi manalo.
Ay, ito mama.
Ayoko na boy.
Tumutundos yan, tumatama. Hindi tumatama.
forty-three.
Ah,
Ina nandun sa kabila.
Yung problema pag...
eighteen.
Nako, ubos.
thirty-one sa N.
Eh, patay tayo ba? Tayo kasi pito. Tayo tayo.
five. twenty-three.
Oh, dikit! <laughs> twenty-three, thirty-eight.
Kasali ka ba? Kasali ka?
Siyempre!
Sabi
Tatlo ka na agad, makakapito ka pa.
Oh, seventy-one.
Maka... Ay, apat ka agad, lamang ka sa pito.
N. Wala.
Bigay ko yung piso ko, yan.
fourteen.
Lakay piso.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen nga.
Tumalimat ka. Wala nga yung solok eh. Ay yung punuan eh. Wala nga yung punuan.
Ay, city ang tinaya ko eh. O paano?
Hindi, wala, wala. Hindi kasi hindi tayo nagkubra ng punuan kasi nga declare na mas, mas
Oh, ay bakit city ang tinaya? Tinaya.
ibalik tayo yung piso.
Tangina, pipiso.
Sige na, oh.
Hindi kami.
Siyete lang patalo ko. Oo, nuwebe.
Yung, tapos na ang bingo, uwi na.
Kasi may barya pa akong tres eh.
Pare, panalo ka naman pre, no?
Tangina, paano mananalo? Pukin ang ina, dalawang send ako ng ribulot kay, kay Boy. Sampo na kay sampo. Ay, talo ko pong mahigit sampo.
Okay.
Ah, wala. Si Boy nanalo.
So yun mga kabayan, nandito na tayo sa bahay. Kararating lang po natin at medyo ginabi na naman at uh, medyo nagkasiyahan. Nasarap po ng paglalaro ng bingo. Uh, medyo Kaya medyo ginabi. So, bukas trabaho na naman po tayo. Bukas, ah, Monday. So, yun. Hanggang dito na lang po mga kabayan. Thanks for watching and God bless us all. Ciao.